Once again, uh, guys, uh, nandito ako ngayon, magtitimpla ako ng pintura. Ayan. Water base na David's uh, Rain or Shine na kulay elastomeric waterproofing paint, odorless. Kagandahan nito guys, odorless, ay hindi mabaho. Uh, sunny din na ang kulay. Uh, sa mga hindi pa marunong sa mga pintura, uh, tip ko lang sa inyo, sa isang galon na purong pintura, uh, ilalagay nyo yung one fourth na tubig. Ang guys, sa mga hindi pa marunong mag magtimpla ng pintura, uh, basta yung water base na pang simento, uh, pwede pong magamit to. Ayan. Maganda po itong gamitin guys ng mga pampintor ng mga sementado na bahay. Guys, ayan, nagtitimpla ako guys, oh. Ayan. Isang galon na na ganito, uh, na pintura, uh, one fourth na tubig guys. Ayan. Ito, uh, kinalati-kalahati ko, kaya tinatansya ko yung tubig na lang kasi kung medyo malapot guys, ayan. Kung medyo malapot yan, uh, hindi gaanong ma mai mai ano mai may pupunas ng maayos ang pintura. Pag malagkit, kailangan uh, medyo rin na uh, ano, kasi yung tubig ay nag, nagpapaganda na hagod ng pintura mo sa semento guys. Ayan. Ayan. Uh, salamat kung meron kayong tip na ano, uh, comment lang kayo dyan sa baba para uh, replyan ko kayo, kasi ito ay trabaho ko na talaga. Uh, nangungontrata ko ng bahay. Ayan. Ito yung pin, ito yung kinontrata ko. Ayan. Guys, ito na yung nagpipintor. Uh, pre, wag mong gigilan na mag ano, wag kang gigil pa rin mag ano, magpaikot ng roller. Ayan guys, yan. Yan. Kung gusto niyo magpapintura, sa akin lang. Guys, thank you guys. Uh, huwag niyo munang kalimutan na i-follow ang aking uh, Facebook page. Paki-follow po uh, Chalalo Vlog. At saka mayroon din po ako sa YouTube channel. Uh, ang YouTube channel ko ay, ang pangalan ko doon ay Ron Lib Vlog. Ayan. Paki-subscribe na rin din, paki-share na rin po itong mga video ko. Salamat and God bless po.